Magandang araw sa ating lahat at para sa video na ito ay pag-uusapan natin ang konsepto ng pamilihan at ang iba't ibang estruktura nito. Bago natin pag-usapan ang mga struktura ng pamilihan ay i-define muna natin ang pamilihan o market. Ayon dito, ang pamilihan ay isang sistema o lugar kung saan nagaganap ang palitan ng mga produkto at serbisyo sa pagitan ng mga mamimili at nagbebenta o yung tinatawag natin mga buyers at sellers. Mahalaga ang pamilihan sa ekonomiya dahil ito ang nagtatakda ng supply, demand at presyo ng mga produkto o serbisyo na nasa loob ng isang pamilihan. Para sa struktura ng pamilihan, meron tayong apat na uri ng struktura ng pamilihan. Ang una dito ay ang perfect competition, pangalawa naman ay ang monopolyo, ang pangatlo naman ay ang monopolistic competition at ang panghuli naman ay ang oligopolyo. Ang unang tatalakayin natin ay ang perfect competition o sa Tagalog ay ganap na kompetisyon. Isa sa mga katangian ng perfect competition ay maraming nagbebenta at mamimili sa market na ito o sa pamilihang ito. Homogeneous o magkakatulad din ang mga produkto o serbisyo na tinitinda sa market na ito at walang hadlang sa pagpasok o paglabas sa merkadong ito. Halimbawa ng mga tinitinda sa perfect competition market ay yung tinatawag nating mga produktong agrikultural tulad na lamang ng bigas at mais. Pangalawa naman ay ang monopolyo. Isa sa mga katangian ng monopoly o monopolyong pamilihan ay ang pagkakaroon ng iisa lamang na nagbebenta. Natatangi rin ang produkto o walang kapalit o substitute ang mga produktong itinitinda dito. And mataas din ang kontrol sa presyo ng mga sellers dito sa pamilihang ito. Halimbawa ng monopoly ay ang pagkakaroon ng isang kumpanya na kumukontrol sa kuryente sa isang rehiyon. Pangatlo naman ay ang monopolistic competition o monopolistikong kompetisyon. Ang katangian ng monopolistic competition ay maraming nagbebenta ngunit merong pagkakaiba ang kanilang mga produkto sa isa't isa o yung tinatawag nating differentiated products. Meron ding kaunting control sa presyo ang mga sellers dito given na din na merong differentiation o pagkakaiba-iba yung mga produkto nila. At katulad ng perfect competition, may kalayaan din sa pagpasok at paglabas ang mga buyers at sellers dito sa monopolistic competition. Halimbawa ng mga produktong itinitinda under monopolistic competition ay ang mga brand ng damit at sapatos na usually merong pagkakaiba-iba depende sa kung sino ang nagtitinda nito. Ang panghuli naman ay ang oligopolyo or oligopoly. Isa sa mga katangian ng oligopoly ay iilan lamang ang mga nagtitinda dito at kadalasan ay mga malalaking kumpanya ito na merong kontrol sa merkado o sa pamilihan. May kapangyarihan ding magtakda ang mga sellers dito ng presyo ng kanilang mga produkto o serbisyo at kadalasan Nakakaapekto rin ang desisyon ng isang kumpanya doon sa magiging flow ng market depende sa desisyon din ng isang kumpanya since kakaunti lamang yung mga nagtitinda dito sa oligopoly market. Isa sa mga halimbawa ng mga produktong itinitinda o mga kumpanya under dito sa oligopoly ay ang mga kumpanya ng telekomunikasyon at mga airlines na kung saan kakaunti lamang ang mga sellers na available dito sa mga markets na ito. Ngayon naman, tignan naman natin ang kaugnayan ng pamilihan at ang produkto. Ang estruktura ng pamilihan ay nakakaapekto sa kalidad at dami ng produkto. Halimbawa nito sa perfect competition, standardized ang mga products na makikita natin dito. Samantalang sa monopolyo naman, unique ang mga produkto and posibleng magkaroon ng tinatawag nating price manipulation. Sa monopolistic competition naman, differentiated yung mga products. Samantalang sa mga oligopolyo naman ay merong tinatawag tayong high entry barriers and possible na collusion o pagsasabwatan ng mga negosyo o mga sellers dito sa klase ng market na meron ito. Bakit mahalaga ang mga pamilihan sa ekonomiya? Kasi ito ay merong mga ambag sa paglago ng ating ekonomiya. Una dito ay dahil sa mga pamilihan, nagkakaroon tayo ng mga inobasyon o yung mga innovation o mga bagong mga produkto at serbisyo na nai-introduce sa atin dahil sa market. Pangalawa, nakakapaglikha ng trabaho ang mga markets na ito at dahil sa mga pamilihan, nagkakaroon ng capital at investment formulation. Ang mga struktura ng pamilihan ay maaaring magdulot ng iba't ibang antas ng kaunlaran sa ekonomiya. Ngayon naman, tignan naman natin ang epekto ng struktura ng pamilihan. Sa perfect competition, isa sa mga advantage ng perfect competition ay ang mababang presyo pero mataas na antas ng kompetisyon. Ang kahinaan naman nito ay ang limitadong kita para sa mga kumpanya. Sa monopolyo naman, mataas na kita para sa nag-iisang kumpanya, pero ang kahinaan naman nito ay mataas na presyo, limitadong pagpipilian para naman sa mga mamimili. Sa monopolistic competition naman, nagdudulot ito ng innovation at mga product differentiation, samantalang ang kahinaan naman nito ay mataas na gasto sa marketing at possible higher prices. Sa oligopolyo naman, malalaking bentahe ng malakihang produksyon o yung tinatawag nating economies of scale. Ang kahinaan naman nito ay ang posibleng collusion risk at reduced consumers' choice. In summary, ang iba't ibang estruktura ng pamilihan ay may malalim na epekto sa ekonomiya. Mahalaga ang wastong pag-unawa at pagsuri sa mga struktura upang mapangalagaan ang balanse ng ekonomiya at ang kapakanan ng mga mamimili. At dyan nagtatapos ang ating video patungkol sa konsepto ng pamilihan at iba't ibang mga struktura nito. Maraming salamat sa inyong pakikinig at see you sa next video.